Ang lalaking mata? Do you see? Sakto sing? lang ho. Pasambol naman um, kami. Oh. Okay. Ready siya eh. Ready siya. Hindi ako ready eh. Palaban eh. Love of my life, you hurt me. You've broken my heart. And now you leave me. Love of my life, can't you see? Bring it back. Bring it back. <laughs> Kaya ganyan ang magiging mahusay na artista kasi game. Game. Oo naman. Hindi siya nahihiya na ano to go into it. Ang galing. Ang ganda. Hindi na ako nagtataka bakit ang dami niyang followers. Oo. At well-raised. Oo. Halon na na. Hindi, ina. Ina, re-idol niyo. Ayan. na. Bakit na naman di mo sinama si ina? Ina. Ayan sa naman na tunay. Hindi na naman nahihiya. Ayan